Ako dito.
Yan, good morning mga idol. What's up? Good morning, good morning talaga mga idol. Dito kami dalawa mga idol, nagkita na naman kami. One year, one year kami nang magkaibigan mga idol. One year.
Hello everyone.
Yan. Ayan mga idol, si Bicollayas T V Vlog. Yan mga idol, yan oh. Yan po yung gumawa ng YouTube channel ko mga idol, kaya naging vlogger na rin ako. Umpisa mga idol pa lang, umpisa. Sana nga pala rin kaming dalawa mga idol. Siya nag gumawa ng ano mga idol, YouTube channel ko, kaya nakapag-vlog din ako mga idol.
Ah, John Elias Vlog.
John Elias Vlog mga idol, oh, yan.
Ah, nagnakaw na ako ng dalawang igib dito kanina.
Good morning.
Wala ka kasi. Kung saan saan ka nagsusuot. Siguro busy ka.
Busy ako idol, nag
Ah.
nagdilig ako ng halaman, tapos nagpunta ako doon sa taas. Ayan, maglalaba naman ako. Nag, um,
Aba, ipaglaban mo kaya ako?
pwede idol. Basta kasama tayo dito. Ay.
Ano mga idol, kaya ako ay malimit umigib mga idol. Madilim pa, tulog pang mga manok. Nauna na ako sa mga manok gumising para umigib.
Oh, idol.
Kasi mga idol,
Sige, salita. Salita ka idol.
ah, itong mga iniigib kong to ay gamit sa pagdidilig ko dun sa aking halamanan mga idol sa sitaw. Tas, ah, ito naman, iba ay gamitin sa aming ano sa bahay mga idol. So, kaya ito, nagnakaw na kaagad ako kay John Elias kanina kasi siya, pawala-wala. Ayan, busy siya, sigurado yun. Laging busy, masipag mga idol siya. Ayan mga idol, ah, please support nga pala mga idol sa kanyang channel, John Elias Vlog. Suportahan natin sa kanyang hadlikain na kaya siya gumawa ng channel ay gusto ring makapag-share sa inyo ng magagandang halimbawa. At so, mahirap lang magsalita ng tapos mga idol. Gusto ring tumulong, ngunit walang maitulong. Pero kung may maitutulong at ano eh, ba't ba hindi tayo tumulong? Ano, idol?
Oo, idol. Tama ka idol.
Mabi- maganda ang tumulong kaysa ikaw ang tutulungan.
Yan, mga idol, nagsalita si Bicollayas T V Vlog.
Ayan.
Shout out rin nyo mga idol si ano, uh, subscribe nyo yung YouTube channel ni Bicollayas T V Vlog mga idol.
Uh, mga idol, uh, putulin ko muna John Elias Vlog.
Ayan. Okay.
Uh, mga idol, uh, itong matagal na ako nag-YouTube mga idol, mula pa ng pandemic. Ito pa lang aking channel, channel ko dati na Napirimix T V Vlog. Tapos, nagpapalit-palit na ako hanggang sa ngayon mga idol ay ang ginagamit ko ngayon ay Bicolanong Layas Vlog. Yun ang aking ginagamit ngayon.
Ayan. Bina binago na niya mga idol, binago.
Hashtag Napirimix T V Vlog. Ayan. Nagbago na ako ng ano, nagbait pa.
Hmm.
<laughs> Ikaw, nagbago ka na?
Ayan, mabait yan mga idol. Kaya One year na kami nagkakilala yung mga idol, kaya naging kaibigan ko rin siya sa naging one year kahit hindi kami palaging nagkasama kasi magtagpo-tagpo lang kami dito sa Igiban mga idol.
Ayan.
At magkita dito lang kami nagkita-kita mga idol, hindi kami po nakabanding gawa ng busy siya, busy rin ako. Hindi ako makapag day off dahil mag-isa lang ako dito mag-duty mga idol. Kaya shout out sa inyo mga idol, maraming maraming salamat sa pag-vlog ko sa kay
Oh, teka muna, teka muna. Ah, mga idol, ito nga pala si John Elias Vlog ay nandito lang siya sa kanyang trabaho.
oh, saglit daw mga idol.
Siyempre sa trabaho siya, so hindi siya nakakalabas. Gusto ko nga siya lumabas, ngunit eh, nagtatrabaho siya. Hindi ko na maisama mga idol sa aking ah, magkasama kami sa ano. Gustong gusto ko talagang magkasama kami sa content ni John Elias. Pero ngayon, pasalamat ako at nagkita muli tayo. Nanggaling ka na sa ibang bansa. Ay, hindi pala, sa inyo, sa Bisaya.
<laughs>
Umuwi ng Bisaya mga idol, di ako sinama.
Sinsya na mga idol, medyo joker din kasi ito mga idol eh. Joker ito mga idol, kaya may gitarista din yan, may gitar din yan mga idol.
Ayan.
Parang ako din.
Sabi ko, tutugtugan ko siya.
Sa probinsya may gitar din ako. Kaya dito kasi hindi makapag ano, banding.
Ayan. Kaya mga idol, please support mga idol sa kanyang channel, channel uh, John Elias Vlog.
Yan. Tsaka kay Bicollayas T V Vlog, mga idol, yan, paki-support din.
Support. Uh,
Subscribe na lang, pabisita na lang sa YouTube channel niya, ano mga idol.
oh, teka muna, teka, may sasabihin pa ako, may sasabihin pa ako, mayroon pa.
O, teka, mayroon pa, mayroon pa, mayroon pang habol mga idol.
Ah, bago tayo magtapos, ah, please subscribe, like, and share, and click to my notification bell para laging updated kayo sa mga videos na kanyang mga ginagawa mga idol.
<laughs> Yan mga idol. Thank you!